One isa. Jack.
O, Jack, oh. Walang sapaw.
Seven.
Bigyan mo.
Hmm, sa'yo na.
Kanino it's kay Kiray, no?
Kiray.
Hindi na kita sasapawan.
Sus.
Charot ka.
Kinuha pa.
Simple ka talaga.
Hmm? Bas na lang.
Vicky Bolonces, watching from Koronadal City. Odineb Uitap, no ka rin kay Ken Pampanga. Lelelele mo po. Kara, Kara Palalay, shoutout kay Jorenbeck Dumilaw, na matigas ang ulo from Ilocos Norte. Sinapawan na, may palaban na. Hmm, Jack.
Ina, sabi ko na nga ba?
eh di sana, ikaw nakabunot. Kuha-kuha ka pa kasi.
Sabi ko na nga ba? Royal sana yon.
Ay, nako. Oliver Velos, hello. Elizabeth Bernasal, naka-live po ba ulit si Pandoy ngayon?
Malas yung tapon.
Yes po.
Malas yung tapon. Saktong tres.
Shout out muna ako.
Eh no, Royal.
Hmm.
Hello po kay Miss Cassandra Cavalida.
Sana binunot ko na lang.
Ano ba yan?
Ay, pa ako sabi ko nag-ano ka pa.
Sige, sa'yo na.
Tres din kasi, sayang.
Laban ka?
Hindi, takot ako sa butas eh. Hinihintay ako.
Dos na lang ako. 40.
Hindi naman sa yung
Hmm, 40 lang.
Royal sana.
40. 20.
Royal, dos na lang ako. Tatapon ako ng dos.
Baka naman. Kanina 20 to sa'yo? Dito?
Nabayad na ako ah.
Ay. Nakakuha din.
Hello, Ferdinand Villeras.
Sino po ba yung cards? Lapit ko nga dito. Yan.
Ba, puro 5 ah. Malay mo niyang kwadro na yan. Binigay din.
Hmm?
Sige, bigay ka ng bigay kay Ray. May sapaw yun.
Sa gasa.
Sagasa.
Ay, salamat.
Lagi may bayad dun ah.
Ano yun?
Sapawan mo.
Nangintay. Sabi na, idodraw niya na eh. Wala akong pasapaw.
Joker mabubunot mo.
Tongit na ako.
Ilang cards mo? Apat?
Apat.
Apat.
Sa'yo na.
Sige nga.
Tres.
Hmm, wala din. Siyete.
Nagpataas pa nga ako eh. Kala ko sasapaw niyo yung 4.
Hmm.
Quatro ba ako?
Quatrong bulaklak. Ayun.
Bahay yata.
Bakit?
Bahay.
Bali 420.
Binahay ko eh.
50, 60. 30 na lang.
30 na lang.
30 kiray.
Sa'yo?
Mm tatlo alas.
20 lang sa akin.
Bye.
Kaya.
Ang hits. Win Idmilao. Shout out po.
Nga pala. Kala ko.
Hmm.
Ano sa ako?
Visit.
Hmm, nanunog, Pandoy.
Lolas, 40.
Ano, dalawang joker?
60? 60 sa akin, walang bahay.
Sa'yo ano?
Tatlong alas sa akin ah.
Ate, uh,
Tatlo. Sampu lang.
Yan, baka swertihin na po si Pandoy.
Yes po, nagbayad naman sila sa ano, tatlong alas. Aga. Seven, baby.
Ay, napasama pa. Sige nga.
Sama mo na.
Mababa, medyo mababa. Ano eh?
21.
Thanks po, Sir Ricardo.
Ah, nasa kanya na.
Hindi ako nagbigay ng sa ano.
10,
Wala pong royal, apat lang yun eh.
21, 24. Ayun na. Baba na rin ang bara.
Ano na si Pandoy?
24, tatlo.
Tatlo.
1, 2, 3, 60. Tsaka tatlo.
75.
No. 40 sa'yo.
Wow, nakuha rin sa wakas. For long, long, long journey. <laughs>
Ano talaga yan?
Hello po, Miss Lita Agris. Pandoy, wala pa taya sa gitna.
Bayad na ako.
Nakikita mo na rin ito.
<laughs> Nakikita na nila yung hits eh.
may nakat may tiga-monitor ah.
May mga monitorial yan.
Wait ha, bilangin natin. Check nyo ah.
Hello po kay Sir Charles Alcor.
150.
Shout out sa'yo dyan from Taiwan.
1, 2, 3,
Ingat po sa Taiwan ah. Parang kailan lang bumagyo ata dyan.
1, 2, oo nga. Tama.
Hoy, meron tayong surveillance camera dito. Nakagitna, pinagitna nila para daw nakikita nila eh.
Oo, tama.
Ang bango ng piniprito. Daing yata.
Hello po kay Tampo.
Daing na bangus.
Chana Tampo.
Wait lang ah. Yan tuloy.
Makakain na naman yata ngayong gabi.
Mm Draw na agad.
Oo, 8.
Kinuha mo daw kasi kanina yung taya ko na 15 pesos.
Hmm, hindi ko nakita.
Green. Paborito.
Yan.
Binigyan din.
Hmm.
Ito na lang.
Sayang yung 8 ko.
Hmm. Ocho.
Bro na.
Aba! <laughs> Mama, Pandoy, hindi nakukuha yung hits. Ano ba yan? Nag-enjoy pa ako eh.
Ano mag-enjoy?
Kiray na to eh.
Wala.
Wala.
Wow.
Ang lalim.
Nasa kanya, 40.
Grabe ah. Shit, sumaglit lang ah.
40, 30, 40. Hindi na ako ng hits kanina pa yan.
Ganda ng barani kiray ah. Kuwaits lang yun.
Ay, wow. Wala sa gandang kamayan. Basta kay Boots kami dito sa Nueva Ecija. Wow. Makapasyal nga sa Nueva Ecija, Miss Idor Victoria. Hello po, Gracia Lalata, Gopamanga.
Yan, gitna ko na.
Pangit talaga parts.
Gumitna na ako ng upo.
Dapat di na pinapakita nga eh.
Sabi ni Mona Lisa, Pandoy, bawiin mo na yung talo mo kanina.
Yes.
Okay.
Uh, uh, uh. Wait lang ah. Ano ko yan? Mas gabino.
Tingnan mo, wala ka daw bayad sa gitna. Okay na, 150 na yan.
Oo.
Okay na po, naglagay na siya sa gitna.
Ano tayo?
Hmm, bigyan na kita kay Rai para lumaban ka. Hello po, I'm Christian Dubria. Shoutout po sa inyo.
Dos. Hmm.
Castro Charlotte, hello. Larry Lorenzo Bombase, hello po. Have a wonderful day. Play your best, Ma'am Budang. Thank you. Ditas Fajardo.
Shit.
Ang tagal.
Sorry.
<laughs> Nagsapaw na. Daddy Memawag, ingat lang kayo kasi may nahuli sa Tarlac nagsusugal. Huwag po kayo mag-alala, nandito kami sa ano, sa bundok.
Sa worst.
Thank you, Miss Charlene Viray.
Bubunot ako. Pang bumunot. Baka queen na naman to.
Tanda.
Katago ng chess na diamond ah.
Hmm, nasa kanya pa.
Ah, kay, na kay ano pala, tagal niya.
Nasa kanya.
Yan.
Kala ko tongits na.
Ito na yon. Ito na nga, oh.
Umaasa ako sa pang royal eh.
hmm, draw ko na. Masapaw ah.
Mm-mm. Ilang bara mo?
Lima.
Sige nga, try ko.
Hindi, ako muna.
Ay, ikaw muna. Oh, sige. Hindi ka na namin sinapasama.
Sige.
<laughs>
Kawawa ka eh.
Hindi ako pina, hindi ako pinapasama.
Hindi ka na nga namin sinasabi.
Sige, sama ako. Siyempre, laban ako.
Ay, naunahan pa. Isa na ng baraha ko. Tres pa, oh.
O, last.
Royal.
Ganda.
Hindi na, hindi na, hindi na sinasali, ah.
Ako, nakadali ako ah.
Bali, 10,
1, 2, 50. Dagdag kayo sa butas. 50. Tapos less mo na lang.
50, 60, o 30 na lang.
O, less 30.
Mm, 30.
50.
Mm, 20.
55. Ayaw. Parang kulang. 2, 4, 6, 8, 10.
<laughs> Kulang na sa ganda.
Bigay mo na agad.
O, Jack. Hmm, binigay ko na.
Bahay ka agad yun ah.
Panira ka.
Ah, 4.
Wala nang sako.
Wala talaga. Hindi na malima yung jack.
Ganda ng... Ganda.
Isang choker.
Wala akong makuha tao sa akin.
Ang bilis.
Hindi ako magbibigay ng tao.
20. Ang bilis ang laban ah. Pasuyo. 20.
Hindi, sayang eh.
Baka itawa mamaya, choker.
Sabagay, hindi mo din alam eh.
Dalawa dos ko tsaka tres eh. Sabi ko baka next ikot ko eh. Pag inaalat ka nga talaga,
Kaya walang sapaw.
mali talaga yun.
Pakita hits, hindi ba nakikita? O doon natin ilagay sa gitna. Good evening, Edgar Mendez, SP Lumbang Hernandez, at si Charlie Villanueva Jr. Shout out po.
Ay, sorry. Oo nga pala, hindi pala nakagitna yung bara ko.
Nawala na sa focus.
Hindi, naka, naka, ano ko eh, upo ko eh, naka-side eh. Yan, ganito. Tapos na lang.
Oo, gabi na naman yata ni Volkswagen, sabi ni Miss Elsie Rosinto.
Sino nagsapaw sa'yo?
Ako, nuebe.
Oo, andyan na si Boss D. Lumilitaw na yung ulo.
Nuebe.
Nakikita ko na.
Ikaw nagsapaw doon?
Nuebe.
Wala na yan, no? Ilang bara mo, Kiray?
Apat.
Apat. Sa'yo na.
Hmm.
Yan.
Ano na nga.
Apat na lang, Kiray. Apat na lang baraha mo. Ba't di ka nagdodraw?
Tongits na lang eh.
O, tongit.
Bisit! Nasa kanya lahat ng Joker.
ah, magdodraw pa rin ako.
Talo din ako sa kanya.
ah, magdodraw na rin ako. Bali, 50 lang. Sa akin na naman yung hits. Pasuyo po. Palapit-lapit.
Grabe yan.
Bahay pala yung OT. Hindi ko din isapaw eh.
Sabi ko nga sa akin.
Ah.
Talo po kay Budang.
50-50 lang.
Taas pa ako.
Sira puro pag natapon yung...
Eh, hindi ko natatapon. Till the end.
Till the end of nine.
Oo.
Aroy! Kay Budang ang its. Ang mapapalaban na naman ako.
I got you.
You got me.
Mapapalaban ako.
Ito muna.
Oh, nueve. Wala. Wala talaga.
Ay, po.
Ano yung nuebe ko?
Yan. Bunot. Hmm. Ito na. Okay. Wala na. Wala. Ba? <laughs> Kinabahan ako dito ah.
Ba, ba.
Kinabahan ako dito. Lang.
Kailangan.
Ang 4 lang ba ako kanina?
Hindi, singkong buo yung binigay mo eh. Singkong buo.
Wala to.
O, kunin ko na lang yung 5 mamaya ay buwan.
Hmm.
Sobra yung nasabi ko sa butas. O, 4 lang daw ako.
Four? Eh, ba't singko yung binigay mo?
Wala, pinifake lang yun eh.
Yun, nabigay din. Ang tagal. Hirapan ako dyan ah.
Oh.
Wala na. Bisit! Kakapirmis. Kailangan natin pumirmis kasi.
oh. Ayun, oh, tapon na.
Ito lang. Pwede na. Ayun!
Kanina pa yan.
Di ba eh.
Ah, ayaw lang lumabas eh.
Nakita ko eh. Wala sila eh.
Putik.
Hindi ko nabibigay yun.
Nakay Kirby din. <laughs>
Ito rin gusto ni Budang to eh. Pwedeng gusto niya to. Hindi natin pwedeng bigay ito.
Ne.
Sabi ko na kay kay Kirby, oh.
Wala, ando na oh. Ando na?
Wala pa. Hindi lumalabas.
Ah,
Kung dalawa yung ganito niya, so, pwede na ako. Laban. Kung dalawa yung ganito, pwede na ako.
Sige nga.
Sige, laban na din ako.
mga matatapang.
Matatapang talaga. 15. Yung 7 nawawala eh. Ayaw kong ibigay eh.
Nasa akin eh, no?
Oo, sabi ko eh.
Kaya nga kayo gusto niya nga siya.
Oo, sabi ko na eh.
Wala lang akong joker eh. Pwede siyang i-convert kasi kahit 9, oh.
sabi ko na eh.
Pwede
Oo.
Okay lang ah.
kang itapon dito. Ikaw na.
Ba, ikaw muna.
Talo na nga ako.
Ah, talo ka. Siyempre, hindi kita mapag-convert ka eh.
Wala na, oh.
Oh, 14 lang ako.
Ah. 15, no? Ay, 14. Butas.
Kasi kung hindi ko pa madodro, baka malintikan pa ako eh.
3. Oh, wala na. Mas mababa na ako.
50.
Ito na yung tatapon ko. 3 na lang
Oo.
50, 50 na yung totos ko.
ako.
Ilang ka?
50.
50 todas mo. Ilan ka?
Oo.
Isa
Yung
Plus 30.
lang.
butas lang.
80 sa akin.
55.
55 plus 80.
Nice. Nice, nice, nice.
Baka hindi mo kasi kaya, kaya sumama ako eh.
Siyempre.
Hindi nga nila ako pinapasama oh.
Yung ano?
Oh, Dagdag.
Draw na yun eh.
Uy, dami.
Kasi ano,